Kahulugan ng panaginip na aso. Q and A number three. Ano po ibig sabihin ng aso na bulag sa panaginip? Ang kahulugan ng iyong panaginip na aso ay kumakatawan sa pagkakaibigan, katapatan at proteksyon. Ang panaginip na aso, minsan ay patungkol sa iyo ngunit kadalasan sinisimbolo nito ang mga taong nakapaligid sa iyo. Ang panaginip na aso ay simbolo rin ng damdamin, kung paano mo pinoprotektahan ang iyong emosyon sa anumang pangyayari sa buhay. Ang uri, sukat, at kulay ng aso ay sumasalamin din kung paano mo pinoprotektahan ang iyong sarili mula sa mga mahirap na emosyon o pagharap sa mga problema. Ang aso na bulag ay maaaring kumatawan sa isang kaibigan, kasintahan, o kamag-anak na hindi mo nakikita, nakakausap, o nakakasama. Maaari ring magpahiwatig ng iyong pagkawala ng koneksyon, komunikasyon o suporta mula sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang aso ay maaari ring nagsasaad ng lakas, determinasyon, at tagumpay sa mga panaginip. Ang aso na bulag ay maaaring kumatawan sa isang hamon, problema o balakid na kailangan mong harapin at lampasan. Maaari ring magpahiwatig ng iyong pagkawala ng direksyon, layunin, o potensyal sa iyong buhay. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.